Lester, alam nyo na naman ano, itong pahayag mismo ng ating uh, um, uh, embahador diyan sa Washington na kung maaari mga Pilipino na illegally staying in the States ay magsiuwian na lang at wag nang hintayin na sila'y mapadeport ba? Ano yung inyong reaksyon doon?
Yan, ang marinig ko nga yan sa Philippine Ambassador ah, sa U S na si Jose Romualdez, ay nadismaya at nagalit siyempre. Para napakadali para sa kanya sabihin na lang na mga, na lang na sa mga walang papel na umuwi nang walang anumang tunay na solusyon na inaalok upang matugunan ang problema ng under, underemployment at kawalan ng matatag na trabaho sa Pilipinas. Parang pinapatunayan lang niya na walang pakialam ang gobyerno ng Pilipinas sa ating mga kababayan. Walang alam ang gobyerno ni Marcos Junior sa dinaranas natin bilang, bilang mga migrante Pilipino sa United States.
Okay, so nadismaya kayo nang ito'y inyong marinig. Um, oo. Uh, sa, sa anong punto uh, na kayo nadismaya? Dahil ba sa pinagkukusa na lang kayo o dahil sa ano, kailangan nyo ba ng tulong? Uh, pwede bang paki-elaborate lang please, Lester?
Siyempre, kailangan uh, gumawa siya ng ano, mag-alok ng proteksyon o may pagdiplomasya sa U S government at alalahanin ang mga walang ado-, walang papel o undocumented na mga migrant workers. Kasi hindi naman niya alam ang mga kalagayan dito, bakit naging walang, yeah, naging, uh, undocumented sila.
Uh, ito lang ha, uh, Lester. Uh, kung mamarapati mo, Lester, ha, uh, kung mamarapati mo, pwede kang hindi sumagot sa katanungan kong ito. With all due, with all due respect, ikaw ba mismo, ano ang iyong estado dyan sa Amerika?
Hmm. Uh, permanent resident ako. Uh, yeah, naging undocumented din ako from almost six years, victim ako ng human trafficking. So na, alam na alam ko ang mga kalagayan ng mga walang papel dito. Na napipilitan sila mag-stay dito kahit naandyan yung, ano, yung risk na magtrabaho na walang papel.
Mm.
Kasi napagsasamantalahan sila ng mga employer nila dahil sa kalagayan nila. Pero pinili na nila mag-stay dito kasi nga natatakot sila umuwi sa Pilipinas.
Mm-hmm.
Alam mo naman ang buhay sa Pilipinas, sa hirap sa buhay sa Pilipinas.
Okay, sige. So, ikaw pala, eh, dati ring undocumented, pero ngayon meron ka ng papel at permanent resident ka. Sa iyong sitwasyon sa migrante ngayon, sa inyong monitoring, ilang Pilipino ang nandidiyan at nanganganib na ma-deport dahil nga may problema sa papel?
Uh, wala akong, uh, yeah, correct number. Approximately mga nasa five hundred to one million, uh, migrant workers. Sabi sa ano, U S C I S, uh, merong two hundred seventy thousand undocumented na ma-benefits pag nakaroon ng uh, yan, ng immigration reform as a four hundred sixty-two thousand yung naghihintay lang na maging legal o naka-process na yung papel nila. So more or less it's like more than five hundred thousand to one million.
Ga- Ah, so dito sa five hundred thousand na ito, mga ilan dito ang nanganganib na ma-deport? Pagkakaalam nyo?
Yeah, uh, base sa U S C I S, mga nasa more than two hundred seventy thousand o kahit pa yung mostly lahat siya kasi hindi natin sigurado kung ano yung proseso ng ni Trump do sa mga nasa application ng change status.
Mm, mm-hmm. Mm. Mm.